Magkano na nga ba ang kitaan ngayon sa Grab car? Kaya pa ba nating hulugan ang ating mga sasakyan sa pagiging Grab car driver? Sobrang tumal na ba talaga dito sa Grab car? And ano-ano nga ba yung mga diskarte natin para lumakas yung ating booking at maparami yung ating kita? Yan yung pag-uusapan natin sa video na to. What's up guys? Another day, another vlog na naman tayo. Sa video na to, bibiyahe tayo sa Grab car and titingnan natin kung magkano kikitain natin sa araw na to. And magkano yung gas na magagastos natin. And kung magkano yung cash na maiuwi natin sa araw na to. And kung gaano kahabang oras ang kailangan natin para kumita dito sa Grab car. So ngayon nga guys ay March 4, 2025. So araw ngayon ng Tuesday and bibiyahe tayo. Kahapon nga pala hindi tayo bumiyahe dahil coding tayo. Time check nga pala is 5:26 na ng umaga. Actually late na tayo dahil nga umalis tayo ng bahay minsan alas 4 dahil mas gusto nating mas maaga dahil wala pang traffic. And ngayon nga ay inabot na tayo ng almost 5:30. So nga pala guys, yung gas natin nasa 3 bar ngayon. So mamaya magpapagas tayo para malaman natin kung magkano talaga yung take home fee natin. Kasi ang dami nagrereklamo ngayon na sobrang tumal na daw sa Grab car. So ipapakita ko sa inyo yung actual mismo na pagbibiyahe ko ngayong araw na to. So dyan na muna kayo, update ko kayo pag pinasukan tayo ng booking and kung saan yung drop off, kung gaano kadalas yung booking natin na pumapasok ngayong araw na to. Hi guys, dahil wala pang pumapasok na booking, magpapagas muna tayo dito sa may Clean Fuel, dito malapit sa amin. So 500 muna ipapagas natin dahil nga wala pa tayong kita ngayong araw na to. So 500 muna ipapagas natin. So dito lang ako malapit sa Clean Fuel, pagas lang tayo. Hi guys, pinasukan na tayo ng booking habang nagpapagas tayo kanina, may pumasok ng booking. Ang fare is 172, medyo malaki-laki din ng konti. Actually nakasaver siya. Galing dito sa may Estrada, dito sa may Manila. Papunta naman siya ng Mandaluyong. So papunta nga ako doon sa pick up location. Tara, pick upin lang natin. Maganda at may pumasok agad na booking. Actually hindi pa tayo tapos magpagas, may pumasok agad. So pupuntahan ko lang ngayon si passenger and then update ko kayo pag naibaba na natin siya sa Mandaluyong. Good morning guys. So bali nakakadalawang booking na tayo. Andito ko tayo ngayon sa Faura. Dito sa may malapit sa Robinsons Ermita. So kanina pagbaba ng passenger natin, doon nga sa may Mandaluyong, sa may Pioneer. So pinasukan naman tayo kaagad ng booking. Doon lang din katabi. So actually hindi pa nakakababa yung passenger natin, pinasukan tayo agad ng booking. Papunta dito sa Supreme Court. And then nga, kaya nga andito ako sa may Faura. Dahil naghatid tayo ng passenger. So Tapos, ngayon nga habang nag-video tayo, pinasukan tayo ulit ng booking. Papunta naman siya ng Makati. Papuntang Salcedo. Nga pala kanina yung fare is 306. Ngayon naman is 100 plus yung sumunod na booking natin. From dito sa malapit sa Robinsons Ermita, papunta naman siya ng Makati, Leviste. So maganda-ganda, may tatlong booking na tayo. And pag nahatid natin to, meron na tayong malaki-laki na rin. Nasa 700 pesos na yung magiging income natin. Kulang-kulang 700 pesos. So update ko kayo pag nababa natin si passenger sa may Makati. Hi guys, good morning. Kakababa lang ng passenger natin dito sa may Makati. Galing siya ng Ermita, doon sa malapit sa Robinsons. 200 plus pala yung fare. And then pagkababa nga, pinasukan tayo kaagad ng booking. Dito rin sa malapit lang. Actually, katabing building lang. Ilang metro lang yung layo. So papunta naman to ng BGC. Ang fare is 180 pesos. So andito nga tayo. Inaantay lang natin bumaba si passenger. Tapos takbo na tayo. So tara guys, update ko kayo pag nababa na natin si passenger sa BGC. Hi guys, update lang. Time check is 8 o'clock na ng umaga. Kakahatid nga lang natin sa passenger natin dito sa may BGC. Galing siya ng Makati. Ang fare niya is 180 pesos. Tapos pagbaba nga ng passenger natin, may pumasok ulit na booking. 1.3 kilometers yung pick up. Malapit lang naman dito sa BGC, papunta naman ng St. Luke's. Yung fare is 130 pesos. Nga pala guys, ngayon ay tuloy-tuloy yung booking natin, sunod-sunod. And bihira yung savers. So sa apat na booking natin, parang isa lang yung saver dun eh. Puro standard yung book. So medyo maganda-ganda yung fare. Yun nga lang, na traffic tayo dito sa BGC. Medyo traffic dito dahil nga parang may mga school dito, yung mga international school. So sobrang traffic kaya medyo natagalan tayo. Pero ngayon papunta na tayo sa sunod natin na pick up, dito lang din sa BGC. So update ko kayo mamaya pag nahatid na natin si passenger sa kanyang destination. Hi guys, nahatid na natin yung passenger natin dito sa St. Luke's. Pinasukan din tayo ng booking dito, St. Luke's din, papunta naman ng Makati. So yung fare is 147, naka-saver siya. So tara, papunta na tayo. Actually, andito na ako sa St. Luke's dahil nga dito rin naman tayo nagbaba. Pero yung katabing building kasi ng St. Luke's yung sumunod natin na passenger. Kaya andito ako sa iikot lang ko ng konti. So tara guys, update ko kayo pag nababa na natin si passenger sa may Makati.
Morning guys, nahatid na natin yung passenger natin dito sa Makati. Sobrang traffic dito sa may tulay ng Kalayaan and BGC. So kaya natagalan tayo. Time check nga pala is 9:05 na. Meron na tayong 1,149 pesos. So maliit pa lang yung kita natin pero ayos na yan. Andito ako ngayon sa may Makati, sa Valero Street. Sobrang traffic din dito, oh. Kahit saan yata dito sa Makati. Yun lang minsan ang disadvantages dito sa Makati. Dahil nga sobrang traffic, mas gusto ko pa yung mapadpad ako sa ibang lugar. Kaso yun nga nangyayari, binabalik tayo dito sa Makati kahit nakalayo na tayo, binabalik pa rin tayo dito sa Makati. So, dyan na muna kayo guys, mag-video ako ulit mamaya pag makarami na tayo at pinasukan pa tayo ng booking dito. Hi guys, hindi pa tayo nakakalayo dito sa stoplight, pinasukan tayo ng booking kagad. Dito sa may Antel. Dito lang yun sa may Valero. Papunta naman ng Urban Makati. Mura lang siya, 124 pesos. Pero okay na kasi hindi naman siya naka-discount. Bali standard yung payment niya. And naka-cash siya, 124 pesos. So okay lang, medyo malapit lang naman to. Kaso ang problema natin medyo traffic. So update ako mamaya pag nababa na natin yung passenger natin. Hi guys, time check is 11 o'clock na ng umaga. So kanina, pagbaba natin ng passenger sa Makati, pinasukan tayo ng booking kaso mali yung pin. Yung book ni passenger sa may Makati, McDo. Yun pala, nasa Pasay sila, Buendia, McDo. So kinancel ni passenger. Mabuti na lang meron tayong 50 pesos na matatanggap pagka ganon. Pag naka-arrive na tayo and then kinancel ni passenger, so magkakaroon tayo ng 50 pesos. And yun nga, pinasukan tayo kaagad ng booking din pagka-cancel. Avida Tower dito sa may Buendia, corner ng Osmeña Highway. And papunta naman siya ng Antel sa may Makati Ave. So ang fare niya is 100 plus, nasa 122. And then pagdating natin dun sa Antel, pagbaba natin ng passenger, pinasukan tayo ng booking naman. Ang pick up location ay sa City Garden, papunta naman dito sa may Mall of Asia. So ang fare is 202 and good thing lang mabait yung passenger natin. Binigyan tayo ng tip na 250 pesos. Bali yung binayad niya is 500 pesos. So maganda-ganda dahil mayroon tayong tip kaagad na 250 pesos. Ngayon nga andito ako sa may Mall of Asia, dito sa may Petron, sa kanto ng Mall of Asia dahil nga umihi tayo.
Kasi nakaramdam tayo ng naihi tayo. So far, wala na naman booking dahil nga siguro nagpatay ako ng app. Yun nga ang naging problema dito sa app natin. Pag nagpatay ka, medyo natatagalan bago ka pasukan ulit. So ngayon, ikot-ikot muna ako. Hanap tayo ng booking and then update ko kayo mamaya kung makakamagkano tayo. Nga pala ngayon, nasa 1,600 plus na yung kinita natin. So bago tayo umuwi, target ko nga sana maka 3,000 ako bago ako umuwi mamayang tanghali or mga 2,500 pwede na siguro. And then mamayang gabi ulit bibiyahe tayo. So dyan na muna kayo, update ko kayo pag may pumasok na booking ngayon dito sa atin. Hi guys, update lang. So kanina paggaling natin sa MOA, kumain nga muna tayo dahil nakaramdam na tayo ng gutom. So dumaan muna tayo sa kainan. And then after natin kumain, nagbukas na nga tayo ng app. So ngayon nga may pumasok na booking. Dito lang din sa Pasay, malapit lang dun sa pinagkainan ko. Ang fare is 118 pesos, papunta naman siya ng MOA. Mababa lang, nakasaver to, pero okay na. Time check nga pala is 12 o'clock na ng tanghali. Puntahan ko lang yung passenger natin ngayon and then mag-update ako mamaya pag drop natin. Sana maka 3,000 tayo ngayon hanggang alas 2 o 2:30 ng hapon. So dyan na muna kayo, update ako mamaya. Hi guys, time check is 3:30 na ng hapon. So andito na tayo sa bahay, kaka-uwi lang natin. So kanina hindi na ako nakapag-video kasi nga sunod-sunod na yung booking natin. So pagbaba ng passenger natin kanina, yung galing Pasay papuntang MOA, pinasukan tayo ng booking din, maiksi lang, from MOA papunta ng Double Dragon. Ang fare is 85 pesos. And then sa may MOA, sa may shore, pinasukan tayo ng booking. Papunta din sa may Parqal, malapit lang din. Ang fare is 84 pesos. After nun, pinasukan tayo ng booking sa may MOA na ulit, papunta naman ng Mabini, dito sa may Manila, sa may Lotus Hotel. So medyo malaki-laki ng konti, ang fare is 149. And then pagkababa ng passenger natin dun sa may Mabini, pinasukan din naman tayo ng booking papunta ng Manila City Hall. Ang fare is 83 pesos. And then pagbaba ng passenger naman natin sa City Hall ng Manila, pinasukan tayo ng booking sa tapat lang sa may SM Manila. Papunta naman sa likod lang sa may Romualdez Street. Ang fare is 80 pesos. Pagkababa ng passenger, pinasukan tayo ng booking. Medyo malayo-layo ang pick up from Romualdez papunta dun sa may National Museum. Ang passenger natin nasa National Museum. Papunta naman siya ng MOA. Ang fare is 187 pesos. And then pagdating natin ng MOA, nag-set na tayo ng my destination pauwi dito sa bahay dahil nga hapon na, alas 2 mahigit na yon. So Gusto na nating umuwi. And then pinasukan nga tayo ng booking from Conrad Hotel papunta dito sa may Midas Hotel naman sa may malapit sa EDSA. And then ang sumunod na booking natin from Harrison papunta na dito sa may Vito Cruz. So pagdating sa Vito Cruz, hindi na tayo pinasukan dahil uwi na tayo ng bahay. Yung booking pala natin from Conrad to Midas, bali 103 pesos lang yung fare. Tapos yung from Harrison papunta naman ng Vito Cruz, bali 87 pesos yung naging fare. And then pagdating nga natin ng Vito Cruz, hindi na tayo pinasukan ng booking kaya nagpasya na tayong umuwi ng bahay. So dumaan muna tayo ng gasoline station dahil paubos na yung pinagas natin kaninang umaga. So nagpagas tayo ulit ng 500 pesos. So ngayong araw nakaka 1,000 pesos na tayong pagas. And then naka 18 bookings nga tayo ngayong araw na to. So marami din tayong cancel dahil may mga malalayong booking na talo talaga yung pamasahe, sobrang baba ng pamasahe kaya kina-cancel natin. And then dun sa SM Manila din kasi ang daming cancel din tayo dun kasi yung passenger natin matatagal bago lumabas, so sayang yung oras natin kaya nakaka-cancel. So yun nga, naka 18 bookings tayo, 18 na biyahe tayo ngayong araw mula kanina alas 5 hanggang alas 3 ngayong hapon. Bali ang kinita pa lang natin ngayong araw ay 2,623 pesos. And meron din tayong tip na natanggap na nasa 250 pesos na cash. Pwede na, nasa 2,800 na rin para sa ilang oras na pagbibiyahe natin. Pero mamayang hapon bibiyahe pa rin tayo kasi sayang naman. Magpapahinga lang tayo saglit and magsusundo tayo kay Mrs. maya-maya mga alas 5. And then bibiyahe na naman tayo kahit mga alas 7 na ng gabi dahil nga wala na masyadong traffic pagka ganun. And nga pala guys, mag-ingat tayo sa pagbibiyahe natin sa araw-araw dahil sobrang init ngayon. So yung aircon natin, minsan parang hindi na natin maramdaman sa sobrang init ngayong araw. Actually nag-cancel na ng mga pasok yung mga estudyante ngayon dahil nga sa sobrang init. Eh, kaya ingat-ingat lang tayo sa ating pagbibiyahe. Update ko kayo mamaya pagbiyahe ko ng gabi kung makakamagkano tayo buong araw and kung magkano yung maiuwi natin, yung net income natin, and magkano yung magagastos natin sa gas, and magkano and ito total natin, ipapakita ko sa inyo kung ilang oras tayong bumiyahe and magkano yung naging take home natin. So dyan na muna kayo, mag-update ako mamaya pagbiyahe ko sa gabi.
Good evening guys. Time check is past 7 na. So bibiyahe tayo ulit ngayon sa Grab car. Kanina nga naka 1.6 na tayo mahigit. Tapos ngayon ulit bibiyahe tayo. Nakapagpahinga na rin tayo and then nakapag kumain na rin kahit papaano. So ngayon guys, tutuloy natin yung biyahe natin. Nakapagbihis na rin pala ako. So itutuloy lang natin yung biyahe natin kanina. Sana makarami tayo. So abangan nyo mamaya sa video natin kung magkano yung maiuwi natin pag garahe natin mamayang gabi. So dyan na muna kayo. Plan ko is 3 hours lang na biyahe ngayon. Sana maka 1,000 pa tayo. Hi guys, pagkabukas na pagkabukas natin ng app natin, pinasukan tayo na agad ng booking. Bali 2 stop siya, dito lang malapit sa amin. Isang La Salle and isang Supreme Court. So papunta na nga ako dun sa area ni passenger. Pipick upin lang natin siya. Ang fare nga pala is 161 pesos. So update ko kayo mamaya pag nababa na natin yung passenger natin. Hi guys, kanina pagbaba ng passenger natin, yung dalawang drop off, yung last kasi sa Supreme Court yung drop. Pinasukan tayo ng booking doon pagkababa niya sa may Robinsons Ermita. Ang fare is 64 pesos, malapit lang. Actually mga 2 minutes lang yata natin na natin kaagad. 64 pesos, sobrang baba, nakasaver siya. And then pagkababa nga niya, may pumasok naman na booking sa atin. Kaya papunta tayo ngayon. Ang fare nito is 200 plus. Papunta siya ng Pasay. Malapit dun sa may airport ng Terminal 3. So nakasaver din kaya medyo mabababa yung price ngayong gabi. Actually malayo tong Pasay drop natin, pero okay na yan kaysa wala. So tara, punta muna ako dun sa pick up location. Update ako mamaya pag nababa na natin dun sa may Pasay. Hi guys, update lang. Nahatid na natin yung passenger natin dito sa may Pasay, malapit sa Villamor. And then pinasukan naman tayo kagad ng booking. Papunta naman ng BGC sa may JP Morgan. So 200 plus yung fare. And papunta na nga ako dun sa passenger natin. So update ako mamaya pag nakababa na yung passenger natin sa BGC.
Hi guys, time check is mag-11 na ng gabi. Kanina, pagbaba ng passenger natin sa may BGC, sa may JP Morgan, pinasukan tayo ng booking doon, malapit lang. Papunta siya ng One Ayala. Ang fare is 100 pesos lang. 100 plus actually. Pero nagtip naman si ma'am ng 25 pesos. Actually naka-saver siya, pero maganda lang dahil nga nagtip si ma'am. Tapos sa One Ayala din, pagbaba ng passenger natin, pinasukan din tayo ng booking papuntang Sampaloc. So ang fare is 216 pesos. So maganda-ganda, pero nakasaver pa rin siya, medyo malayo-layo ng konti, pero okay lang dahil nga gabi naman ngayon, wala na masyadong traffic. And then pagdating nga sa Sampaloc, nag-set na tayo ng my destination pauwi dito ng bahay. So akala ko hindi na tayo papasukan. Pinasukan pa tayo papunta ng Robinson's Otis. Ang fare naman is 92 pesos, pero nag-tip ng cash na 20 pesos. So far guys, naka 25 jobs tayo. Grabe, sobrang daming biyahe natin ngayon, 25 jobs. Pero yung huling passenger natin, na baba natin mga 10:30 lang. Nababa natin yung huling passenger natin. Kaso medyo malayo-layo ng konti sa bahay. Kaya ngayon nga inaabot tayo ng mag-11 na. Pero nasa ano pa lang naman, 10:50 ng gabi. So, bali ang kinita natin guys sa araw na to ay umabot din tayo ng 3,752 pesos. And then may natanggap nga tayong tip na nasa 200 plus, mga 280. So ang total talaga na kinita natin sa araw na to ay nasa 4,000 plus. So sabihin na natin 4,000 pesos kasama yung tip. And then nagpagas nga tayo kanina, 500 sa umaga, and then sa hapon nagpagas din tayo ng 500. So bali less natin yung 1,000 pesos na pinagas natin. So ang mati-take home natin ngayon ay 3,000 pesos. So not bad na guys. Actually umabot tayo ng mga 14 hours na biyahe ngayong araw na to. Pero hindi naman tuloy-tuloy yon dahil nga umuwi tayo ng bahay and then nagpatay din tayo ng app ng tanghali, mga 1 hour din mahigit yun. So parang nasa 13 lang mahigit, 13 hours mahigit lang yung inabot talaga natin sa pagbibiyahe sa buong maghapon. Nga pala guys, sa mga nagtatanong kung malakas pa ba dito sa Grab, kung mahina na ba, sa booking malakas pa naman talaga dito sa Grab. Ang problema lang talaga natin dito ay sobrang baba ng fare. So dati Maghapon, pinakasagad ko nasa 18 to 20 jobs lang tayo. Malaki-laki nang nauwi natin yan. Nasa kulang-kulang 4,000 na. Pero ngayon nga ay inabot tayo ng 25 jobs. Tapos kung wala pang tip, hindi pa tayo abot ng 4,000. So ramdam na ramdam na talaga natin ngayon na medyo mababa talaga yung fare. Pero yung booking, malakas pa naman yung booking. Halos tuloy-tuloy nga kanina. Nagpatay lang ako ng app nung pauwi na ako ng bahay. So siguro ang dami na rin umayaw na mga driver, kaya marami na rin tayong booking. Pero ganun pa rin guys, tiyagaan lang talaga tayo kaysa naman nakatambay tayo sa bahay and pahiga-higa lang. So hindi tayo kikita ng mga 4,000 pesos. So yun lang guys, maraming maraming salamat. Sana may natutunan kayo sa video natin. Sana nagkaroon kayo ng idea. And then para malaman nyo rin kung gaano na ba kahina and gaano ba kalakas dito and gaano na ba kababa yung fare natin. Nga pala guys, dyan sa mga pinapakita kong mga booking, makikita nyo dyan kung ilang kilometer yung tinakbo natin and gaano katagal natin nahatid, may oras yan. So pag-aralan nyo na lang, and then sa mga gustong pumasok dito sa Grab Cars, yan yung mga posibleng kitain nyo or baka mas malaki pa kaysa sa akin dahil nga hindi naman tayo tuloy-tuloy bumibiyahe dahil nga umuwi pa tayo ng bahay, tapos nagsusundo pa tayo kay Mrs. sa hapon. So kung tuloy-tuloy siguro ang biyahe natin, baka kaya pa ng 5,000. Pero baka yun nga, baka hindi na kayanin ng katawan natin. So yun lang guys, maraming maraming salamat sa pagsama ninyo sa mga video natin. So sa may mga katanungan dyan, sa may mga gusto i-clarify pa, huwag kayong mahiyang mag-comment sa mga videos natin. And nga pala guys, sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa YouTube channel natin and i-click mo yung notification bell para updated ka sa mga videos na ginagawa natin. Maraming maraming salamat guys. Again, ito si Buttered Husband, ang inyong Grab car driver.